Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nadawit ang pangalan ni Chie Filomeno sa hiwalayang Kathniel. Lumabas kasi ang fake news na in-unfollow daw ni Chie si Daniel Padilla. Ayon sa mga netizen ay wala daw itong katotohanan, dahil hindi naman daw naka-follow si Chie kay Daniel ever since, kaya walang dapat i-unfollow. Kaugnay nito, nabanas naman si Chie sa isang netizen na nagpapakalat ng fake news na di umano'y nagkikita sila ng palihim ni Daniel sa Cebu. Ayon sa post ng netizen sa Facebook, "Isa pa, baka akalain mong walang nakakita sa inyong dalawa ni Daniel dito sa Cebu. Baka gusto mo ng spiel." Naalarma naman si Chie sa malisyosong post na iyon at niresbakan ni Chie ang netizen sa X. "I know who you are. Nakasama ka namin sa Cebu, diba? Sa loob ng kotse, na pinalabas ka ng marshal kasi hindi ka naman kasali sa prod team. Pasalamat ka mabait si Kath. You'll spread fake news pa. Tapang mo naman," banat ni Chie. Dahilan kaya nag-private mode ang netizen. "Oh, bakit ka naman nag-private, Kristel?" Tanong pa ni Chie sa netizen. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.